Alam mo ba kung saan gamit ito? Ano yon? Hindi? Makinig. May maliliit ka ba na pantal o galis na ayaw gumaling? Na kahit anong ointment na gamitin mo? Baka kailangan mo na ng O G na pamahid. O G Original! Yo! My name is Sa, your pharmacist. Ang Katialis ay topical antibacterial, antifungal at keratolytic ointment. Ang ibig sabihin nun, tatlo kagad ang tinatarget. Pinapatay ang bakterya, nilalabanan ng fungi, at tinutulungan nitong matanggal ang dead skin para ito ay makapag-heal ng mas mabilis. No, ano ba ang pwedeng gamitan nito? Una, pwede ito sa buni o ringworm. Ang buni ay isang infeksyong fungal sa balat na nagdudulot ng makating bilog na pantal na may mapulang gilid at maputing gitna. Pangalawa, an-an or Tinea versicolor. Ang an-an ay isang fungal infection na nagdudulot ng maliliit na mapuputi o kayumangging patches sa balat. Kadalasan, ito ay makikita sa dibdib, likod at leeg. Pangatlo, alipunga o athlete's foot. Ang alipunga ay isang fungal infection sa paa. Lalo na makikita ito sa mga pagitan ng mga daliri na nagdudulot ng pangangati, pamumula at pagbabalat ng balat. Pang-apat, galis o skin irritation. Ang galis o skin irritation ay isang pangangati o pamamantal ng balat na maaaring sanhi ng allergy, alikabok, chemical o sobrang pawis. Panglima,